So not only fresh flowers lang yung binibigay natin during this uh, Valentine's Day, mas sikat na rin ngayon at popular na din, lalo na dito sa Pilipinas, yung dried flowers na sinasabi. Doon pumapasok yung pagiging creative nating mga Filipino, like yung mga mais, yung corn husk, no, mas kilala ito yon, yung corn husk na yon. So ginawa nating tulips. And then wood flower, so yung from the kahoy, so ginawa nating uh, bulaklak, rose, ganito. And then we have sola flower. Sola flower is originated from Calapan Oriental, Mindoro. And then we have fossilized flower na tinatawag. Ito yung fresh na dahon and then blinich, ginawang rose, inisa-isa. So ganun siya katrabaho. And then ito, yung materials na to is gawa sa fabric. So niroll siya doon sa stick at tinanggal yung ibang parts ng ng uh, hibla ng tela. And now, pinag-combine natin para makagawa tayo ng isang bouquet. So, yung nakikita nyo ngayon is combination ng artificial flowers at saka yung mga uh, recycled flowers na ginawa natin.